Hello guys, andito na naman tayo sa panibagong exploration. Ito nga pala si Donzkie Goshtv T V. At itong pupunta natin guys, isa itong sementeryo na nirequest sa atin ng mga mag-aaral dito mismo sa gilid lang ng sementeryo na to. Ang kwento nila guys, sobrang dami at nakakakilabot. Kasi dito daw makikita nila yung mga nagpaparamdam dito, umiiyak at mismo pang nahahagip sa mga mata nila guys na meron talagang mga elemento or kaluluwa ditong nag-iikot sa sementeryo na to. Nasa tabing room lang nila na to guys. Papakita ko sa inyo mamaya, nasa tabing school lang nila tong sementeryo na to. Kaya nababalot ang mga kababalaghan, ang mga kwento ng mga mag-aaral dito. Kaya guys, samahan nyo kami kahit daw araw mayroon magpaparamdam dito. Kaya tara, di na natin ito patagalin guys. Kasama ko nga pala dito si Joseph Ghost T V. Tara! Hey guys, uh, magandang araw sa inyong lahat, no? Uh, hapon pa ngayon. Nandito tayo sa isang sementeryo guys. I-explore natin to at ang mga kwento dito guys, kahit daw araw o hapon ganitong oras, marami daw dito magpaparamdam at mga umiiyak. Kasi parang naging creepy to. Ngayon man, ano na to, pinadaanan ng siguro parang grader. Pero nung araw to, grabe to, matalahib daw to dito. At yun nga, kahit na araw daw to, eh talagang maraming magpaparamdam dito. Anong papatunay niyan? Yung likod ng ito yan yan. Yung kasi guys, yun yun. School yan. So, yung school na yan, yung mga estudyante dyan, nakikita dito sa likod na talagang may mahagip siya sa mga mata nila na dumadaan, nakaputi. At ang malupit pa nun, yung ang may umiiyak dito mismo sa lugar na to. So ayun guys, di, di natin may kaila na pagka-sementeryo talaga, uh, talagang merong mga senaryo na ganun talaga nangyari. Kasi hindi lahat ng hindi lahat ng namamatay guys, tanggap nila. May mga times na namatay namatay sila, hindi nila tanggap. May mga times din na dahil sa katandaan, ayun. So ayun guys, yun yung school na yan. At ito yung likod ng school, sementeryo.
Inano na ngayon guys, gawa nung ag-uundas nga. Kaya nilinisan nila. Pero nung araw to matalahib to dito guys. Kita nyo guys oh. Diba? Napaka matalahib to. Kasama ko pala dito si Joseph Ghost T V guys. Malawak to. Pero doon siya sa kabilang side. So magpang-abot kami dito sa gitna. So kung ano man yung mga mararamdaman niya doon o makakapture din yung mga sinasabi dyan sa mga estudyante dyan sa mismong classroom na yan. Tingnan natin. Grabe yung kalamansi guys oh. Tingnan nyo guys. Ayan mo yung kalamansi guys oh. Ayun oh. Kalamansi. Ayun pa si babaw guys oh. Mga hinog na lang kalamansi. Oh. Tapos iyon pa oh. Kalamansi din yan oh. Tingnan mo guys ha. Oh. Yan. Ang daming hinog dyan guys oh. Yan. Hapon na ngayon guys. Ah, alas singko na mahigit. Kaya ganito ka, ano na yung lugar. Padilim na siya. Ang daming kalamansi guys. Tataka ako. Walang nangunguha ng kalamansi. Ayan guys oh. Tingnan nyo guys kalamansi. Huh? Uy. Ayan guys oh. Ayan kalamansi oh. Tingnan nyo kalamansi. Diba? Ang daming bungang kalamansi. Ayan. Ito pa. Grabe. Ayan guys oh, kalamansi. Ito malalaki. Grabe.
Ang mga kwento dito sa mga estudyante na to, talagang merong mga umiiyak dito kasi minsan nagkaklase sila dyan. Nagkaklase sila, mararamdaman nila dito. Isipin mo guys, yung sementeryo ang katabi, o yung paaralan nyo, ng school nyo, yung room nyo, ang katabi eh, sementeryo. Di ba? Hmm. Katabi sementeryo. Grabe. Napakatahimik. Asan kaya si Joseph? Ayun yung motor namin guys, yung dalawang motor. Nilagay namin dito sa pinakagitna. Uy. Uy. Tumutunog. Ayun yung motor namin guys. Yung motor ko full pack. Nilagay namin dito sa gitna. Gawa nung para mag-ikot muna kami.
Dito guys, kakahuyan na. Umak na doon. Naka-arrange naman yung ano nila dito, sementeryo. Kaya lang, yung mga mag-aaral dyan ay talagang tatakot din. Uy, asan kaya si Joseph? Uy, napakatahimik. Tapos dito guys. Ah, uy, ah, aso. Psst. May aso guys. So ibig sabihin, may aso, may bahay dyan. May aso. Ah, natahulan tayo. Mga aso dito, hindi sanay na mayroong tao nag-ikot dito sa sementeryo. Nagulat siya eh. Asa si Joseph? Nag-split up kami guys. Wala si Joseph.
So kung wala tayong ma mapipili ngayon or walang magpaparamdam sa atin, balikan natin to ng gabi guys. No? Kung walang nagpapaano sa atin, balikan po natin to ng gabi. Nasaan si Joseph? Ay, ayun pala. Ayun pala guys, yung Joseph guys. Yeah, so ano bro? Naramdaman mo?
May, may nakita kong pusa, tapos biglang nawala, idol.
Ha?
Doon.
May nakita kang pusa?
Pusa. Oh, sila rin ng upuan, tapos biglang nawala. Hindi ko naman nakita.
Hmm?
Tumakbo.
Hmm?
Oh.
Grabe. Tara, balikan natin.
Oh, naghinala nga ako.
Ha?
Dalawang pusa, nakita ko doon.
Grabe.
Hindi ko naman nakita, tumakbo. Sana, kunin ng camera ko dito.
Kanina pa tayo nahanap?
Pagtingin ko, wala na.
Oh? Tara, tara.
Ang ganda pa ng ano dito, idol. Yan, oh, parang bahay na kayo.
Hama na. Oh, oo nga, no. Parang bahay na. Grabe.
Yung second floor. Ito second floor, may lamisa pa.
Hmm?
May lamisa.
Musilyo na ang, ang datingan, ano?
Ganda yung mga ano na dito.
Hmm?
Maganda yung ano nila dito.
Ayan na ito. Ayan, may sinasabi ko.
Oh, nandyan pa na.
Oh.
Ay, kanina yan, wala.
Oh. Ayan na.
Baka tumakbo lang.
Hindi, hindi ko nakita nga.
Ming!
Tumakbo.
Kawawa naman siya dyan. Siya lang mag-isa.
Dalawa yan. Kanina.
Yan o. Ming! Pagka ganito talaga bro, mag-explore tayo. Dapat may dala tayong pagkain.
Hindi, hindi yan kanina tumakbo. Hindi ko nakita tumakbo yan.
May dala tayong pagkain kasi
Wala ganun lang pag, pagbalik ko wala na.
kawawa sila. Oh. Grabe no.
Pagtingin ko lang din. Pagbalik ko wala na.
Uy. Ano yan?
Okay.
Oh.
Ito, parang bahay na rin.
Grabe no. Mamusilyo na bro. Bahay. Bahay na talaga.
Ayan, may hagdanan na.
May dala na sa taas.
Ayan. Ito, may lamisan, no?
Oh, may lamisa pa. Oh, pag mga kaanak, salo-salo sila. Dito na sila magsalo-salo.
Hmm.
Yan.
Pwede na matulog sila sa taas.
Mm, sa taas na matulog. Pahinga.
Grabe tahimik ng cemetery.
Grabe, tahimik dito bro.
Lalo na siguro gabi.
Tara.
Tara. Yun guys, napansin nyo yung tahimik ng cemetery. Napakatahimik.
So ayun lang guys, uh, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Abangan nyo yung pagbabalik namin dito ng gabi na exploration. At salamat sa lahat ng sumuporta sa amin, no? Hindi lang sa akin, pati kay Bro Joseph, suportahan din natin guys. Uh, para lagi ko siyang kasama kung saan saan man ako magpunta sa mga exploration dito po sa Mindanao. Yan, lahat po ng mga Donzkinatics dyan. At naniwala sa akin, pakisupport lang po si uh, Bro Joseph Ghost T V. Thank you guys and have a good, good afternoon sa inyong lahat. Mabuhay kayo lahat. Thank you. Love you all.